So mga kapolitika, inyong napanood itong viral na video ni Miss Universe Indonesia twenty twenty-five, Sanly Liu, at kuha ito doon sa airport na kung saan is nakaupo lang sila kasama itong ma-, ibang mga candidate. I believe na si Miss Cambodia at si Miss Finland yung kasama ni Sanly. So ibang-iba ito doon sa atmosphere at sa init na pagtanggap ng mga taga-Thailand dito kay Ahtisa Manalo. So naiko-compare natin yung, ah, interaction niya sa crowd. So ibang-iba kung kaya ang sabi, medyo naawa rin tayo dito sa pambato ng Indonesia kasi medyo malaki rin yung kanilang, ah, expectation sa kanilang, ah, candidate or sa kanilang manok para sa Miss Universe twenty twenty-five. So medyo nakakalungkot dahil hindi ganoon kainit yung, ah, pagtanggap or pagsalubong ng publiko. Well, anyway, siguro ay, ah, magpapakitang gilas na lang sila doon sa mga ibang activities ng Miss Universe kasi itong mga Thai ay kung alam naman nila na maganda yung ipinapakita mo, siguro ay magugustuhan ka rin nila at for sure yan, magkakaroon ka rin ng mga supporters na mismo doon sa venue. So, pero ngayon malinaw pa sa sikat ng araw na si Ahtisa Manalo ang crowd favorite dito sa Miss Universe twenty twenty-five at hindi nga rin natin nakita yung ibang mga supporters doon sa pagdating ng mga Latina. So ibang-iba yung, ah, pagtanggap ng masa dito kay Ahtisa Manalo, bagay na malaki ito, ah, malaking puntos ito dito sa kanyang maging laban sa Miss Universe twenty twenty-five kasi importante kasi ngayon ang tinatawag na engagement at yung popularity, which is meron at meron talaga nun si, ah, Ahtisa Manalo. So usapang Miss Universe Indonesia pa rin po tayo mga kapolitika kasi itong kanyang mga kababayan, merong mga influencers at mga vloggers na dinala itong si Sanly mula sa kanilang bansa. At, ah, doon sa pictorials nitong si Emma Tiglao at si Nawat ay tinanong nitong kanyang kababayan kung sasali ba daw itong si Emma Tiglao sa Miss Universe, ay, ah, Miss Universe twenty twenty-six. So sinagot naman ni Emma Tiglao na hindi daw kasi pang Miss Grand lang daw talaga siya at pinuri niya pa yung komp-, yung, ah, kompetisyon na kanyang sinalihan. At tinanong ni Nawat yung, ah, nag, ano, nag-ask dito sa isang, ah, informal na interview na kung anong bansa ba daw yung vlogger na nagtanong kung sasali daw itong si Emma Tiglao sa Miss Universe. So ang sabi daw ay galing daw siya sa Indonesia. So yun ay ang sabi ng ating mga kababayan dito na nagko-comment. Ang sabi nila ay baka daw award ito sa Indonesia na ma-unplace uli sila dahil hindi maganda yung naging tanong at in front pa talaga ni Nawat Dahil alam naman natin na kahit andyan na yung Miss Universe at siya kabahagi na ng Miss Universe ay hindi niya pa rin kayang iwanan itong Miss Grand dahil siya nga ang original na founder ng nasabing kompetisyon. So very parang inappropriate yung question ng vlogger mga kapolitika na sa harap pa talaga ni Nawat, tinanong niya itong si Emma Tiglao kung sasali ito sa Miss Universe.
Will you join Miss Universe?
<laughs>
Such a beautiful and honor.
Yeah! Me <laughs> Show your face now. <laughs>
Indonesia!
Oh. Oh.
Very crucial in Indonesia.
Oh.
We support everything.
There you go. Patay.
Award.
Naman.
Award ma.
Award.
Tanong nyo kasi.
Oo, tinanong kasi kung sasali ng Miss Universe si Emma.
Tina- kung sasali daw mag kung join daw si ano M U.
Oh, kapa.
Oo.
Kaloka.
Tama na si Papa.
Emma, Miss Grand International, the one is only is more than enough for you. Right?
Yeah!
Yeah. That's the most, one of the... <laughs> Miss Grand International is more than enough because Miss Grand International is the one and only!
So yung maging comment ko naman or maging reaction ko dito, siguro merong kaunting minus points yun dahil kababayan mismo ni Miss Universe Indonesia yung nagtanong. And then siguro is hindi nagustuhan yun ni Nawat. Buti na lang is to the rescue yung mga Filipino vlogger na kung saan is and ano, parang hinipe nila itong Miss Grand International sa harap ni Nawat. So, at kasi naalala ko mga kapolitika yung eksena dati dito ni uh, Anne Jakrajutatip at itong si Miss Universe twenty twenty-four Indonesia na kung saan is nasapawan doon sa harap, di ba? Kung maalala nyo yung eksena doon sa pag-unveil ng crown sa Miss Universe twenty twenty-four, ay meron rin eksena doon si Miss Indonesia na kung saan is hindi nagustuhan ng uh, Anne Jakrajutatip, so na-unplace itong si Indonesia. So dapat is maging careful rin sila dito sa mga galawan or sa mga pag uh, ano nila ng eksena, dapat i- i- ilagay sa tamang lugar kumbaga. Okay? So yun ang aking magreaksyon mga kapolitika dito. Pero kung tutuusin is medyo nakakaawa rin itong Indonesia dahil ano rin sila, gusto rin nila, nag-admire rin sila dito na manalo sa Miss Universe. So siguro mga kapolitika, merong kaunting uh, minus points itong pambato ng Indonesia dahil in the first place hindi naman yung kanilang manok ang nagtanong dito kay uh, Emma Tiglao. Pero meron talagang, meron at meron talagang impact yon. So kung kayo po ang tatanungin, ano po ang inyong magreaksyon dito sa mga sinasabi ng ating mga netizen na posible daw ma-unplace na naman itong uh, si Miss Indonesia dito sa Miss Universe twenty twenty-five? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.